There are some doctors who charge exorbitant fees.
Yes, sir, Mr. President, if I agree with you, siguro po may yung delays din minsan ng pagbayad ng PhilHealth because as I agree with you, Mr. President, na meron ho talagang mga doktor and private hospitals, isama na natin, na talaga nagte-take advantage din po talaga, na talagang ginajack up nila yung kanila pong mga fees.
Yes. Correct.
Kaya po siguro nagkakaroon ng delay pag meron pong mga cases na nagkakaroon ng diskumpiyado PhilHealth, kaya po nire-review. Kaya bago sila mabayaran, natatagalan dahil nga puro sa ganitong mga kaso. And it would take, ano eh, meron talagang collusion, hindi lang ho yung PhilHealth, may mga doktor at meron din mga private hospitals na kasabwat din po rito.
Siyempre,
No, yung mga binanggit ko kanina Senator Marcoleta, yung pong upcasing ng cases, yung mga cataract scam at iba pa, ay kumbaga may ano rin, may kinalaman din yung mga private hospitals and other and doctors. Kaya po siguro isa sa mga naging rason bakit po nagkakaroon po talaga ng delays din ang pagbayad ng PhilHealth doon sa mga ganong issue.
I hope Senator Tulfo would agree with me with what I said.
Ay, sangayon po ako, Mr. President, at sa ating pong butihing senador from San Juan. Mayroon na po idadagdag sana, Ginoong Pangulo. I don't know kung masasagot po ng ating ika nga nagbigay po ng privilege speech ng ating pong Pangulo. Ay napapansin lamang ho namin kasi po napakadami nating ospital. Halos lahat po ng bayan na may ospital. Ang problema, Mr. President, ang problema sa mga ospital na ito, wala pong laman, basyo. Tinayo po ng isang congressman, tinayo po ng isang senador, gobernador, mayor, at tuwan-tuwa. Yehey, palakpakan po eh, pag opening, pag ribbon cutting.
Ay, yung programa, marami naman ang improvement.
Ilang taon na, wala pa rin po ang laman. Ang tanging laman lang po ay mga ipis at daga dito sa mga district hospital po ang aking binabanggit. So, wala pong saysay at sayang lamang dahil hindi po siya nalalagyan ng gamot, hindi po siya nalalagyan ng gamit, sa bagay, hindi naman po siya sa ilalim ng Department of Health. Yun po ang aking katanungan, Ginoong Pangulo, kanino po magiging under ito mga district na ito kung hindi naman po lalagyan ng mga gamit at ospital at ng mga doktor at nurse? Well, nagamit po ito ng pandemic. Ginawa pong quarantine area ng pandemic. Pero ang purpose po ay ospital sa mga lalawigan, lalo mo po doon sa aming lalawigan, sa mga isla, kulang po ng gamit, kulang po ng kama, Mr. President.
Yung devolution, yun yung challenge.
Siguro kung papayag ang Department of Health, sila na dapat mag-devolve. I-devolve na sa Department of Health itong mga pinatatayo mga district hospitals na wala naman laman. Walang x-ray machine, walang laboratory, wala lang.
Totoo po.
Dapat i-devolve na lahat sa DOH yan. Eh, sorry kung nasagot ko yung tanong mo.
Tama ho kayo, Mr. President, dahil tayo naging mayor din po at naiintindihan ho natin ang problema.
Correct.
But because of itong naging challenge si puro sa devolution, Pero in fairness, Senator Tulfo, I think yung sa akin pong pag-iikot din po, yung mga DOH-run hospitals mostly are okay, no? Sa mga napuntahan ko, medyo maayos na because of the Health Facilities Enhancement Program or HFEP, na dahil din po sa UHC, kahit papaano naman, yung mga health facilities, marami na ho nag-improve. Dati ho talaga, pag sinabi mong government hospital, parang matatakot kang ano eh, matatakot kang magpagamot. Sabi nga nila, naglalakad kang papasok, paglabas mo, nakahiga na, ganun daw. At madilim, masikip. Pero ngayon, I would say that a lot of, in fairness po sa DOH, yung mga Apex hospitals, a lot has really improved a lot, no? Na talaga makikita nyo, mukha na rin private hospitals. Iba ang pinopoint out ni Senator Tulfo, I think yung po mga, tama ho kayo, mga district hospitals and other hospitals na ito po under po ito ng dapat LGU or province ang nagpopondo. Kaya lang talagang because of yung tong devolution is a challenge, hindi ho talaga kaya ng maraming LGU sa maraming probinsya ang mag-maintain ng mga healthcare facilities. Kaya nga marami ang naggusto mag-renationalize, pero ito yung mga dapat huni natin tignan kung paano po mag-i-improve ang ating pong programa. And I agree with you, Senator Tulfo, na talaga marami sa mga district hospitals at iba pa na maliliit hospital, talagang may marami yung pagkukulang ho talaga. So, pero ito pong mga under the DOH run hospitals, kahit papaano po ay naging mas maayos na ang kanila pong mga facilities through the HFEP. At tinutulungan naman po itong mga district hospitals, basta ho sana ay kakayanin. Pero I think it's still a challenge really on how the district hospitals and other provincial hospitals will continue to improve, Mr. President.
Especially those district hospitals in 4th, 5th class municipalities, wala silang kakayahan na magpatakbo ng ospital. Buti yung mga first, second, third, baka pwede pang, baka meron silang kakayahan na mag-operate ng district hospital. But I doubt yung 4th and 5th class municipalities can afford to operate not even a district hospital, not even a health center, pagpalagay natin.
Maintain.
Sorry, Senator Tulfo, may proceed.
No, tama po kayo, Ginoong Pangulo. Napansin ko lamang po, parang nasasayang tuloy yung pondo na gawa dito ng ospital itong isang bayan, accomplishment po ni Congressman, ni Mayor, gawa na naman doon sa kabila. Hindi nila sila nagsama-sama na magkakadikit na bayan gumawa ng isang ospital para may matakbuhan. Eh, wala pong laman eh. Pero, Ginoong Pangulo, if you would please, Senator JV, sir, may I ask you, Saan po napunta nga pala? Di po ba meron pong 709 billion na pondo reserve fund ang PhilHealth? Bakit po kailangan pa ng supplemental appropriation sa budget?
Kasi sa PhilHealth, nandyan dapat hindi maubos.
Kasi baka na naman makuha na naman po ng ehekutibo ito at maibalik po sa Treasury, Ginoong Pangulo.
500, 500. 500, di ba? Huh? Reserve? Your Honor, Mr. President, yung pong reserve fund sa PhilHealth, just like in any insurance, health insurance agency or institution, ay hindi ho dapat talagang ginagalaw dahil yan po ay dapat nandyan lagi na sa oras ng pangangailangan ay dapat hindi ho sila magkukumago kung mamumroblema kung saan sila kukuha, no? So, mini-maintain ho dapat talaga yung reserve fund at hindi ho talaga ginagalaw. And this is the reason why DOH, PhilHealth still ask for supplemental budget every year from Congress, Your Honor, Mr. President.
Well, with that, I would like to thank our Deputy Majority Leader, and I would end my interpellation, Mr. President.
Thank you, Senator Tulfo.
Salamat po.
Yes, so Minority Leader.
President, just to interject, because I was surprised with the answer. Yung 700 plus billion
500 na. 280 na lang.
naka-reserve sa PhilHealth para sa oras ng pangangailangan. Kailan po yung oras ng pangangailangan?
Your Honor, Mr. President, just to, ano, no, ito lang yung huli po nilang reserve fund is about 280.57 billion for 2024, Your Honor, Mr. President.
Kaya nga, yung tanong kasi ni Senator Tulfo was the malaking reserve, ba't kailangan ng additional supplemental na 74 billion? Ang sagot nga is yung 70, yung 200, kung 500 or whatever, eh para daw sa oras ng pangangailangan. Kailan po yung oras ng pangangailangan ng PhilHealth?
Your Honor, Mr. President, ito po kasing projection ng PhilHealth is always is based on projection of their expenditure, Honor, Mr. President. At doon po sa sabi ko nga po kanina, pag meron pong insurance institution, kailangan ho talaga meron ho sila laging reserve fund na hindi ho sanang ginagalaw, no? Dati po umabot ho ito ng almost 500 billion no pong After COVID-19, Mr. President, Your Honor, doon po lumaki ito dahil hindi ho masyado nagamit, pero tuloy-tuloy pa rin po yung contributions. So, ang ano po rito, Your Honor, Mr. President, tanong po ng ating minority leader, it's all, ang ano po rito, actuarially estimated, no, na projected program, yung kanila po expenditure. So, may ano eh, may estimated actuarial computation po sila, Your Honor, Mr. President, na hindi rin naman natin alam kung paano ano na. Mahirap po kasi ito, numbers ito, Mr. President.
Yeah, well, we'll probably find out more during the budget deliberations.
Budget hearing.
I'll let the next interpellator follow up this particular issue.
Thank you.
Thank you.
Before I recognize the Deputy Minority Leader, yes, Senator Erwin.
Mr. President, may I just intervene? Yung number po na nakuha ko natin na 709 ay galing mismo sa House Appropriations Committee for 2024-2025 budget po yun. Sila po ang may sabi na may 709 billion ang PhilHealth. Kaya nga po sinasabi ko, siguro po na bantayan natin na saan po napunta ito kasi baka maglaho na naman parang bula o kung meron man talaga, ito po ay mapunta lamang po sa ika nga treasury na naman. Ang kaawa-awa ho ito end result ay mga kababayan ho natin na naiwan sa ere o nakatunganga na lang pag oras de peligro na, pag nabayaran na po ng bill, eh sasabihin na naman na PhilHealth walang pondo.
So, 200 na lang.
Eh, bagamat sabi po ng House Appropriations Committee last year na ito po ay 709 billion, meron po sila, Ginoong Pangulo, na reserve fund. Mr. President.
Thank you, Senator Tulfo. Next to interpolate is the Deputy Minority Leader, Senator Risa Hontiveros. But before that, Senator Risa, I would like to acknowledge, I can see one of our visitors here, the newly minted Chief of the Philippine National Police, General Torre. Welcome to the Senate. Please proceed, Senator Hontiveros.
Salamat po, Mr. President. Bago po yung maikling-maikling interpellation ko sa good gentleman mula sa San Juan, isa munang point of information dun sa interpellation nila kanina ng good gentleman from Tarlac, tapos po isang manifestasyon. Yung impormasyon po, dahil kanina na pag-usapan nila ng good gentleman ng Tarlac, kung magkano ang kakailanganin talaga para mapondohan natin ang kompletong implementasyon ng universal healthcare. Binalikan po namin, Mr. President, yung mga estimate ng mga health insurance, health financing advocates nung patapos yung either patapos ng 18th Congress or simula ng 19th Congress dahil Ang tansya po nila noon, batay sa UHC Medium Term Expenditure Program mula 2022 hanggang 2026, ang low budget estimate po nila noon para sa full implementation ng UHC ay 1.22 trillion pesos. Samantala, ang high estimate po nila ng budget na kakailanganin di umano ay 2.34 trillion pesos. At nung panahong iyon, just before year 2022, sabi po nila may funding gap na ng 163 billion pesos hanggang 1.28 trillion pesos considering yung fiscal space para sa health nung panahong iyon. Kaya po, sinasang-ayunan ko rin po, Mr. President, yung sinabi ng good gentleman mula sa San Juan na importanteng i-convene, i-constitute ulit yung Joint Congressional Oversight Committee sa UHC. Ay dagdag na po yung sinabi po ng good gentleman mula sa Palawan na ayon sa House Appropriations Committee nung nakaraang taon ay may di umanong 709 ba na billion pesos reserves ang PhilHealth. So para lang pong i-reconcile at i-update lahat ng mga figures na ito para ma-advisean po ang buong Kongreso magkano ang dapat o ang kayang i-appropriate ng Kongreso taon-taon para sa progressive realization ng buong UHC. So yan lang po yung kaunting dagdag na impormasyon, Mr. President, dun sa interpellation kanina sa pagitan ng good gentleman from San Juan at saka Tarlac. Dun naman po sa manifestasyon ko po, kung mamarapati ng good gentleman mula sa San Juan, bilang isa rin po sa mga author at advocates ng universal healthcare, na-appreciate ko po yung mga issue at saka concern na ni-raise ng good gentleman mula sa San Juan. Nanghihinayang po ako, Mr. President, na hindi nakapagpasa ng amyenda sa UHC law sa nagdaang Kongreso, subalit may panahon at pagkakataon ngayong Kongreso na repasuhin at siyasatin itong implementasyon ng UHC Act. At yun din po ang ginawa ng good gentleman from San Juan sa kanilang privilege speech ngayon. Batid ko po na ang layunin natin ay yun na ngang progressive realization ng UHC, pero totoong may several bottlenecks na kailangan pong tukuyin o tugunan para ang UHC ay mailagay talaga on track sa layunin nating makamit sa mga